Pumanig ka kay Pido Dida, kalaban ka rin ng Diyos. Bakit? Ba, sabi ng ni Brad Daniel, dalawa lang side na yan eh. Liwanag, dilim. Kasinungalingan, katotohanan. Sa Diyos, sa demonyo. Ganun lang yon. Diba? Sabi ni Brad Daniel yon. Ngayon, sino ang sinungaling? Sino ang ama ng sin- kasinungalingan? Ang demonyo. Bakit ngayon sinasabi ninyo, kaya yung mga kapatid na nakapunta ng Brazil, na nakita talaga yung mga binebentang alak doon, hindi sila ano, hindi sila makaimik. Brad, totoo naman nakita namin na mayroong bentang alak doon. Bakit sinasabi ni Brad Daniel na na edited lang daw yon, na A I lang daw yon? Bakit ganun? Parang hindi namin matanggap. Nung una, pinagtatanggol ko pa, nakita nyo naman na ano, uh, sinabi ko. Kasi yun yung narinig ko. Hindi ko, hindi ako nagsisinungaling. Yun yung narinig ko. Ang narinig ko, merong ano, merong, merong kasosyo si Brad Eli na hindi kapatid. Kaya lang, kahit hindi kapatid, hindi ka ba po pwedeng manindigan? Kaya sabi ko dun sa previous video ko, mga kapatid, kung gusto natin pagharian tayo ng Diyos, yung M C G I, eh kung kahit anong sabihin ni Brad Eli, na, ay ni Brad Daniel, na naging pagkakamali ni Brad Eli bago siya mamatay, tanggapin natin. Kailangan natin tanggapin yung katotohanan. The mere, the more na nagsisinungaling, nililiko ni Brad Daniel yung katotohanan, lalo siyang lalayasan ng Diyos. Kaya ngayon, tingnan niyo sa mga ano, mga pagkakatipon, hindi na siya dinadaluyan ng, ng katwiran ng Diyos. Hindi na, ka-, kaya kahit kayo, mga kapatid, pumunta kayo sa Apalit, mararamdaman niyo pa ba yung saya ng Espiritu na nararamdaman niyo noon sa panahon ni kapatid na Eli? Kahit tagpi-tagpi yung pasalamatan noon, masaya tayo dahil nararamdaman natin yung presensya ng Diyos. Ngayon, kahit nakakarpet pa yung chapel ngayon at naka-aircon, hindi nyo na mararamdaman ng Diyos. Bakit ako ngayon, ano? Bakit ako ngayon mas malakas ang loob? Kasi chinek ko yung ano, chinek ko yung mga nang-block sa akin na ano, na mga, mga tinuturing kong mga mahal na mga kapatid. Nalungkot ako. On the other side, uh, ah, sabi ko, ito na yung ano, ito na yung panahon para manindigan na ako. Uh, no hard feelings, sabi ko, kung gusto niyo akong i-block, no hard feelings. Ano tayo? Uh, malaya tayo.
Kaya yun, ang may masasabi ko lang sa inyo, bago kayo mamblock, bago kayo ano, mag-imbestiga kayo. Huwag kayong ano, huwag kayong huwag kayong maging panatiko na sarado ang isip kagaya ni Jerome Regalario na pinepersonal ako, na sinungaling daw ako. Sino ang sinungaling? Hindi ba yung K N P mo na masyado kang pabibo? Di ba? Tanungin nyo, di ba galing ka sa Middle East, Jerome Regalario? Hindi mo ba alam na maraming kapatid doon na inaapi ng mga manggagawa, ng mga K N P? Kaya yon mga, mga nanonood ngayon, sabi nung mga kapatid, bro, ano, in-, inihahayag mo yung kahihiyan ng iglesia? Hindi. Pinapatunayan ko kahit sa mga lumalaban sa iglesia, nagsasalita ng laban sa iglesia, na yung sinampalatayanan kong iglesia na itinaguyod at kinamatayan ni Brad Eli, totoo yon. Kaya kung gusto nyo po, Brad Daniel, nasamahan po kayo ng Diyos at huwag niyong biguin yung inyong uncle. Uncle nyo po yon. Huwag niyong biguin. Yung leader na ipinagkatiwala sa inyo ang kapatiran, magpakalalaki po kayo. Magpakalalaki po kayo. Hindi kasukatan ng lalaki, pagkalalaki, yung meron kang asawa. Meron nga akong kilala dyan. Biruin mo, alam na alam kong bakla, kinasal. Sabi ko, naku, patay na. Sabi ko, kung, kung lalaki, pagkalalaki lang, alam ko mas lalaki ako doon. Meron nga akong ano, i-, a-, alam na issue eh. Kaya ano, kaya wag kayong ano, wag, wag kayong, wag kayong, wag kayong maging ano, maging sarado ang isip.